Kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero at Angelo.
At Angelo.
At si Angelo, tinan niyo yung itsura niya. <laughs> Mukha na siyang si Wolverine.
Ah.
<laughs>
Pero na.
So, gusto ni Angelo na magpagupit. Kaya maghanap tayo ng magugupit sa kanya.
Pagupit tayo. Mm.
No? Para magmukhang bata ulit.
Oh, to, syempre.
No, anak? Eh, mukhang tatay kita eh. Mukha ikaw tatay ko. <laughs> Tama ba, Kaberks? Tama o tama? Tama. <laughs> So tara, pasyal tayo at uh, pagupitan natin tong anak ko. Hindi ko pa alam kung saan kami magpapagupit at uh, maghanap kami ng pwede nating uh, puntahan na barbero dito sa Calgary.
Mm.
So tara, sama ka. Hindi namin alam kung saan kami makakarating. Ano ba naman yan mga kaberks? Kung kailan ka ba naman nagmamadali at saka naman, traffic! <laughs> Traffic papunta ng Cochrane. Doon tayo pupunta sa Cochrane. Tumawag tayo kanina kay Efren pero wala pala siya. Hindi siya naka-duty. So sabi ko, saan kaya kami magpapagupit ni Angelo? Gusto ko kasi Pilipino maggupit sa kanya eh. Eh dito sa may Cochrane, naalala ko meron pala ritong nag-message sa atin na i-try natin yung gupit niya. So kahit na malayo sa Calgary, papasyalan natin para lang matry natin kung paano siya maggupit, kung okay yung gupit niya rito.
Saka naalala ko yung Cochrane, parang may masarap doon.
Anong masarap? Is- spring roll?
Hindi, yung matamis.
Matamis na spring roll?
Hindi, yung malamig na matamis.
Yung spring roll malamig saka matamis, hindi masarap yung ganun.
Ice cream.
Ah, ice cream. Ang dami pa sa kalye nitong batang to.
Pero, ayun nga eh. Ay, magka-ice cream tayo.
Gusto mo mag-ice cream?
Kaso, bonding daw dapat natin, exercise eh.
O, mag-bonding tayo, mag-exercise. Habang kumakain ka ng ice cream, maglakad-lakad tayo dun sa park.
Oh, 'di ba? Ayun na yun.
O, sa park sa Cochrane.
Yung bonding naman kasi, it means masaya tayo, 'di ba?
Oo. Saka ang importante yung bonding nyo eh, basta masaya kayo. <laughs>
Ganun din sinabi ko eh. Ayun o, traffic. Highway tayo, guys.
Oh, naka-green na yan ha. Hindi umaandar.
Highway pa to.
Ay nako, anak ka ng tipaklong. <laughs> So dito nga kami napadpad ni Angelo sa may Cochrane. <laughs> Ang layo ng pagupitan namin. More than thirty minutes na biyahe kasi nga traffic. Mukhang sosyalin pala rito yung gupitan dito. Baka mahal dito ah.
Hi!
Hello po.
Kamusta?
Musta po?
Hello! Teka lang.
Hello ma'am, magandang araw po.
Magandang araw, Chris. Okay lang ba? I-video ka rin ni Jason?
Okay lang po ma'am.
Coffee, coffee tayo.
Sige po sir, thank you po.
May kape takano rito. Okay.
May cake, may nagbigay ng...
Ma di maaaring hindi kayo kakain dahil sobrang dami.
May nagbigay ng cake sa akin.
Ah, eh, happy birthday po.
Advance birthday. Malayo pa, twenty-eight.
Ah, siya naman, July nine. Magkasunod lang kayo.
Ay, so cancer din. Dito tayo mga Cancerian.
<laughs>
<laughs> Halika.
So mga ka-Berks, nandito tayo ngayon sa Cochrane at nandito tayo sa shop ni ni Polly.
Kamusta naman, Angelo? Pauline. Pauline, Pauline.
At uh, si Sir Jason.
Jason.
Si Sir Jason yung may-ari.
Ako naman.
Hindi, ako yung tagalinis dito.
<laughs> Asawa ko.
Ano po? Asawa nyo. Ah, kayong dalawa may-ari.
Oh, si, si Jason the Hunter.
A- Ako yung, ako yung naglilinis pagkatapos
Ah.
Oh.
Opo.
magupitan.
Ah.
Oh, tapos let me know, ano, uh, marunong ka ba magtagalog?
So, Ma'am Pauline, kailan pa yung ano nyo rito, yung studio nyo rito, ay studio, yung salon nyo rito?
two thousand twenty.
two thousand twenty.
Dito, Cochrane, but I started in Bond.
In Banff.
twenty sixteen? After, right after Fairmont Lake Louise.
Ah. Ah, kabatch ko pala siya sa Banff.
Oo, two thousand eight.
Oo.
eight ka rin?
two thousand eight po ako.
Ah, eight. Oh.
Mm-mm. So mag, mag ilan, eighteen years na tayo sa Canada. eighteen years na, malapit na tayo.
Yes! Lucky number.
Malapit na tayo mag twenty years dito sa Canada.
I know.
No.
Diyos ko, sumansyon na tayo.
Ta taga saan kayo sa Pilipinas?
Cavite. Originally Manila.
Cavite.
Pero nag-Cavite kami nga nung sa Tondo, Balot Tondo.
Ah. Sa kayo sa Manila? Oh, sa Tondo? Ah, hello sa mga kaibigan natin sa Tondo, saka yung mga kainuman ko dyan sa Barrio Obrero nung nag-aaral pa ako sa U E.
Yes.
Magandang araw sa inyo lahat.
Oh, ang tayo mo, obrero.
<laughs> Barrio Obrero.
Oh, let me know, ano, ah, Angelo.
<laughs> Tapos sir kayo, Cavite naman kayo, original from
Ah, Cavite. Sa Cavite, sa I.
So, skin tayo dito.
Cavite.
Ah, sa Manila ako pinanganak.
Pwede tayo mag-blend ng zero one two.
I mean, sa Makati, and then nag-move kami buong Cavite.
Tapos dito, finger three.
Pero lahat ng pinsan ko puro mga Caviteño.
Mm, oh, batiin niyo yung mga pinsan niyo sa Cavite.
Oy, binabati ko yung mga Caviteño dyan, yung mga mag-anak natin.
Sino-sino ba sila?
Nako, napakarami eh.
Oo, sige, banggitin niyo lahat.
Kulang, kulang.
<laughs> Si nanay saka si tatay.
Hindi, ah, well, wala na, wala na.
Ah, wala na si nanay. Oh, nandun sa langit.
Oh, so, so, so solong, solo na, solong anak ako, and then, ah, marami mga pinsan sa, ano, sa Imus, sa Bucandala, and then, hindi na kami nakakauwi kasi, alam mo
Nandun pa sila. Solong anak kayo.
Nagulat nga ako, kala ko papunta sa ospital.
na, magastos eh, ang daming gastos.
Mm-mm. Oo nga, totoo yan.
Oo, yeah. Pero,
Pag uuwi ka sa Pilipinas, kailangan may pera ka, pamasahe, tapos panggastos.
nak, nako.
Pagbalik mo rito, yung mga bills mo, ang dami tambak na.
Correct.
<laughs> Di ba, sir?
Hindi, hindi ganun kadali, hindi ganun kadali. Akala nila, pag uwi tayo ay napakadami natin dala.
Mm-mm.
Laki din pala. Kaya
Mm-mm.
Makakain mo yung kaya mong kainin, yung
sabi ko, kung nandito ka, sabi niya,
Mm-mm.
gusto mong kainin, yung gusto mong puntahan, magagawa mo.
kung north lang, sabi ko, sabi ko, hindi ko alam na gano'n nakalapit.
Pero dollar lahat dito.
Lapit lang ng city.
Oo, totoo.
Ang binabayaran natin sa, siguro kung nangungupahan ka, mga pagpalagay mo na mahina na yung twenty thousand, yung bahay natin, di ba?
Mm-mm, totoo.
Mga ganun ang halaga.
Mm-mm. So, Kailangan talaga tiyagaan lang dito sa Canada.
Tiyagaan
Mukha lang kaming ano, masarap ang buhay <laughs> pero yung isang kahig santo ka talaga, kailangan mo
Totoo yun. Totoo yun.
Ako nga sabi ko, huwag na,
Ah,
talagang kumayod na kumayod dito.
ano, kasi ano, araw-araw sabi ko, parang yung iba nga pinopost ko,
sa Pilipinas, sabi nga nila, tatlong kayod, isang tuka.
Mm.
Pero dito, isang kayod, isang tuka, ah,
pinipicture ko lang before and after, hindi na
Mm.
magagawa mo yung gusto mo, pantay-pantay ang tao.
Mm.
Yun ang maganda, at least nagagawa mo yung nagagawa ng mayayaman.
kahit hindi na. Hindi ako nag-ano
Mm, totoo.
Pero syempre, ililimit mo rin sometimes.
Mm. Para kahit papaano may ipon, no, sir?
Totoo yun, totoo yun.
Mm, totoo 'yon. Kasi kailangan talaga may ipon dito dahil uh, hindi mo alam, bigla mawawala ka ng trabaho o may emergency ka.
Hindi. Mhm. Totoo yun.
Lahat 'yon.
Maganda rin mga vlog.
After few minutes, oh, tingnan nga natin kung pogi na yan. <laughs>
Buti hindi to umaano si Angelo pag pinipicture niya. Oh. Kilay mo, gusto mo ayusin ko?
Okay na po yan.
Sinishave yan. Mm.
Ayos na.
Ano yung ko lang ng konti. Para hindi masyadong mataas.
So ano masasabi mo te sa buhay ng mga Pinoy dito sa Canada, yung mga experience mo?
So far naman, maganda naman ang mga experience sa mga Pilipino.
Mm-mm.
Kasi hindi din naman ako mahilig maki, ano eh, maki, mm-mm.
Makihalubilo. Mm-mm. Talagang trabaho lang, tas bahay lang.
I'm not a fan of big group. Kung sino lang din yung dati kong mga kaibigan from two thousand eight, sila pa rin.
Mm-mm. Mm, ganun naman talaga eh.
Oo.
Ako nga yung mga kaibigan ko galing ng Turks and Caicos, pagdating dito sa Canada, sila pa rin mga kaibigan ko.
Correct. Kasi pag bago ng bago, iba eh.
Mm. Mm.
Dali lang natin.
Madali namang matagpuan kung nasaan tong salon niya kasi andito lang siya sa ano, OK Tire Auto Service. Tapos makikita niyo na yung salon niya rito. Pag nakita mo tong malaking gulong, ayun na yung palatandaan na nandito ka na. So mag-ikot-ikot pa tayo. At gusto daw kumain ni Angelo ng ice cream. So dito naman tayo. Bibili daw ng ice cream. Oy, ito yung tren dito, oh, haba ng tren. Ilang beses na kaming pumunta rito, pumila. Kasi nga, isa sa mga pinakamasasarap na ice cream dito, dito sa Cochrane yung ice cream na to. Ilang beses ko na nga rin na-vlog to eh. Kaya lang ngayon talaga, uh, napadaan lang kami dahil nagpagupit lang talaga si Angelo ngayong araw. Eh gusto daw niya kumain ng ice cream.
Ganda nga ngayon, oh, walang pila. Ah, ang haba ng pila nila pag Friday, Saturday, Sunday. Di ba? Pag ganitong ordinary day, hindi ganun kadami yung pila. So, tikman natin yung ice cream nila. Bibili mo ba ako, nak?
Pwede.
<laughs> Pwede. <laughs> Parang masarap to, avocado.
Kano?
Mm. Halo-halo, keso. O, di ba? Kala mo ha. Yun, finally, na vlog na rin natin dito sa loob. Madami pala silang ice cream dito. Ang ganitong laki ng ice cream is twelve forty-five. Medyo mahal. Uy, durian ice cream oh. Keso, durian, di ba? Coconut, purple yam, ube, ube ice cream. Di ba?
Ano ba yung sa akin?
Ayun nako, tinan mo, may durian ice cream, tapos may may ube. <laughs> Ube ice cream.
Ano sa inyo?
Ayos. Madalang lang naman, ngayon lang ulit. <laughs> Tama-tama sa mainit na panahon tong ice cream na to, mga kaberks. Mmm, avocado. Kayo, nak?
Maple walnuts.
Maple walnut.
Siyempre.
Ang sarap pala ng ice cream pag libre.
Natatanda mo ba yung naglibot tayo?
Mm.
Hmm. Sarap din kaya nun. Kayo, kayo bumili eh.
Tama-tama, matabang lang tong ice cream ko. Hindi siya matamis.
Ito, matamis na.
Saan pa tayo? Uwi na tayo?
Ano tayo?
Uwi na tayo. Baka mapagastos pa tayo dito, no?
Naka-vlog.
Uy, maraming salamat nga pala dun sa nagupit kay Angelo. Ayaw niya magpabayad, kaya promote natin yung kanyang business. <laughs> So habang kumakain tayo ng ice cream, may tumatawag sa atin.
Hi, Kabert!
<laughs> Hello sir, kumusta po?
Kumusta po? Ayos lang po. Welcome to Cochrane.
Ah, taga Cochrane kayo.
Opo.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Sa camera, you say hello po.
Hello. <laughs>
Favorite niyo talaga yung ano, no? Nanonood, pinapanood ko yung vlog mo eh.
Mm. Yung anak ko may gusto dito, hindi ako. <laughs>
<laughs> Pwede po ma-picture?
Oo, oh, sige sige.
Ano po, picture ko kayo.
Okay, ready. One, two. Perfect.
Salamat po. Ingat po kayo sa biyahe.
Salamat, sir. Salamat, sir. Thank you.
Sige po. Bye-bye po.
Thank you.
Sige po. Ingat.
Ingat po. Thank you, ma'am. So, uwi na tayo mga kaberks. Sobrang init talaga. At alas sais pa kasi ng umaga yung pasok ko bukas. So, kailangan ko rin makauwi na maaga para makapagpahinga na kasi wala pa akong pahinga. Galing sa trabaho, dire-diretso kami dito ng anak ko sa gupitan sa Cochrane. So, pag uwi namin, yun pa lang yung oras ng pahinga ko.
Mm-hmm.
Tama o tama?
Tama.
Hawakan mo nga ito, nak. Magsi-seatbelt lang ako.
Hawakan daw. Walang binigay sa akin. Bahala kayo dyan.
<laughs> Dapat pala kumuha ka ng tubig natin sa likod.
Hmm.
Teka lang. Sige, kahit maubos mo naman yan. Alam mo naman bawal sa akin ang sugar. Mag-seatbelt ka na, nak, ha?
Kasi muna ako. Hawak mo na. Alright. Ayan o. Papabili, di naman inuubos. Ay nako, tatay ko talaga.
Wey, style mo. Gustong gusto mo naman talaga pagka binigay ko sa iyo yung ice cream na yan.
Ako, wala akong choice kundi ubusin to.
Ah, so, style. <laughs>
Pero ayun, pauwi na tayo mga kaberks at mga kaibigan. I miss you all. Busy lang talaga sa school. <laughs> Kaya hindi nakapag-vlog. <laughs>
Hindi pa pala tapos yung lakad namin para sa araw na to. May lakad pa pala kami. Meron akong na-oohan na ano, na event. Pasyalan na namin. Kakahiya naman kasi umuo na tayo doon. Nagpalit ako ng damit. Ang laki ng tiyan ko doon sa isa eh. <laughs> Ito okay na to. Medyo maluwag-luwag na to. <laughs> Non-stop ang ano natin, lagari natin. Nandito naman tayo ngayon sa downtown. Dito sa malapit sa park. Park ng Calgary. At inimbitahan tayo ng strip joint. So malakas yung music nila rito mga kabert. Pero meron tayong pagkain dito.
Busy-busy sila mga ka-Berks. Daming tao. Sir, musta? Busy-busy ka.
Tomato strawberry salad po.
Thank you, sir.
Kailangan yung cut na.
Cutlery, oh, please. Ayos, busog na busog kami ng anak ko dahil pinakain sa amin. Wow. Ano anak? May baon ka pa.
Yeah. Ano tayong giveaway?
No, tapos meron pa siyang sombrero. Suot mo na yung sombrero mo, anak. Para makita ng strip joint.
Alright.
Oh, meron pa siyang bagong-bagong sombrero galing sa strip joint. Ayos, tama-tama, poging-pogi eh, oh.
Diba?
Ayos. Ano, uwi na tayo?
Uwi na?
Talagang uwi na ba tayo? Wala na tayong dadaanan.
Wala na.
<laughs> Oh, so tara, uwi na raw tayo.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na kay Chris Kusinero.